Alam nyo mga pare, proud ako sa anak ko. Mantakin mo bumili ng sports car. Tapos binigay dun sa kanyang babae. Tingnan mo naman kagaling na anak ko, hane. Mas proud ako sa anak ko, pare. Mantakin mo, bumili ng helicopter. Tapos binigay dun sa kanyang babae. Isipin mo, helicopter iyon. Yung anak ko paring lalaki ay naging bakla. I'm sorry to hear that, pare. Siguro disappointed ka sa anak mo kasi nagkaganon siya. Oo nga pare, nakaka-disappoint yung ganon. Ay hindi naman. Kahit naman siya ganon, ay proud na proud ako sa kanya. Abay, isipin mo na lang. Mayroon siyang helicopter at mayroon siyang sports car. Ibinigay sa kanya ng mga boyfriend niya. O di ba?